Huwag mong patulan dito, Giselle mo! Stop! Zoe! Be professional about this!
Daphne! Tingin mo ang mukha mo! Ikaw ang makapal ang mukha! That's enough! What is going on here? Zoe, I will handle this. Go now. Go back to work. Sige na. Go, sige na. Ano ba? That's enough! What is wrong with you? Binigyan ka na nga ng exit, may huling hirit ka ba?
Good job, Moira. My dear Nushi,
Wow! Somebody's in a good mood.
sabihin na lang natin lahat ay umaayon sa mga plano namin ni Moira.
Dapat lang. I put my name at risk para lang matupad ang mga plano niyo.
Relax, my dear. Makikinabang ka din naman sa mga ginagawa namin ng kapatid mo.
Aasahan ko yan. At aasahan ko rin ang presence mo sa bagong business ko sa Beijing. You have to be there. Take a break from your busy schedule. Hindi puro yung Moira na lang na yan ang inaatupag mo.
Of course, of course. I will see kung makakasama si Moira.
No! I don't wanna see her. Parang nakakalimutan mo, muntik na ako mapahamak ng dahil sa babaeng yun.
Gusto ko lang namang magkaayos kayo.
Mama, ikaw lang ang kailangan ko. Di ba you promised me? You'll make it up to me sa mga araw na wala ka sa buhay ko. So I'm expecting you to fulfill that promise. After all, hindi lang naman yung Moira na yan ang anak mo.
Okay, okay. You're so demanding. Send me your schedule. I'll be there.
Okay, Mama. Bye.
Okay na po, Doc. Tawagin niyo na lang po kami pag may kailangan po kayo.
Thank you, Nurse Karen.
Muna kami.
Bye.
Sige po.
Hindi ko dapat iniwan si Ate Giselle. Baka may gawin sila sa kapatid ko.
RJ, hindi naman siguro nila sasaktan si Ma'am Giselle. Eh, napakawalang hiya naman nila kung papatulan nila yung babae.
Wala akong tiwala dun sa Gilbert na yun. Kailangan ko na umalis dito. Kailangan kong makaharap si Morgana. Napagbigyan ko na siya sa gusto niyang gawin sa kapatid ko. Hindi na ako papayag na bastusin pa niya.
RJ, RJ, dito ka na lang muna. Baka mamaya kung paano ka na naman eh.
Doc RJ, nakita ko si Morgana. Pinapalis niya si Ma'am Giselle.
Ha?
Ano?
Sige, palabasin niyo na yan dito.
Ano ba? Kaya kong umalis, kaya wag niyo akong hawakan. Bitiwan niyo ako. Hindi ako basura, so you don't need to treat me like one.
Oh, but you are, Giselle. Wala ka ng silbi dito, kaya tinatapon na kita. Ikaw naman kasi, binigyan na nga kita ng magandang exit, nagmatigas ka pa. What's worse, nanakit ka pa ng doktor. Pinapakita mo lang sa buong mundo na hindi ka karapat-dapat na CEO ng Apex.
Anong pinagsasabi mong binigyan ng magandang exit o matinong exit? You didn't even give me a chance na ligpitin yung mga gamit ko. Much more, you have me escorted by security? As if I'm some freaking criminal? Huwag mo akong itulad sa'yo na kamukha ng kapatid mo na certified true criminal! Hindi ako!
Ilabas mo ang kapatid ko sa usapang ito. Wala siyang kinalaman dito. Matuto kang gumalang sa patay.
Patay o demonyo? Hindi ginagalang ang demonyo. Sinimulan ninyo sa bastusan at walang respeto, kaya ibinabalik ko lang sa inyo.
Huwag na huwag mo kong hahamunin sa bastusan, Giselle. May master's degree ako dyan.
And don't I know it?
Miss Morgana, ito na yung mga gamit na pinapakuha niyo.
O, ayan. Yan, sige, sige. Pulutin mo lahat ng mga memories mo of grandeur! Dalhin mo yan kung saang impyerno ka maabutan.
Well, look who's talking.
You just shut up, Giselle! Why will I even talk to you? Nandiyan ka na sa baba kasama ng mga basura mo. You are useless and irrelevant. You are a nobody! Nakuha mo lahat?
Yes, Ma'am Morgana. Every single detail.
I-upload mo yung video ASAP. Gusto ko makita ng buong mundong pagkabagsak ni Giselle Tanyag. She wants fame, then I will give it to her. After all, isa siyang tanyag.